Mas importante sa akin yung sociability, yung social skills ng bata
Oh. Yun din ang
Social skills
napansin ko eh.
kaysa masyado siyang matalino.
talaga, social.
Anin mo ba?
Nabawasan sila ngayon sa basic.
Aga nga tumalino ng mga bata ngayon.
Oo, yun nga eh.
Oo.
Aga daw tumalino.
Ano ba yun, Frank? Maganda ba yun?
Di ko nga rin maintindihan sa totoo lang eh.
Para sa akin, may dalawa siya.
Ikaw, ano ba? Pros and
Meron siyang,
May pros and
cons lahat
may
cons siya.
naman eh, no?
kagaganda siya pero may minus din. Tingnan mo, parang ang weird din ng mga katawan nila.
O, ano ba?
Parang nakaganon sila. Di ba, parang ganun yung mga bata
Lagi kasi nakaganon sa tablet, no?
Mm.
ngayon?
Wala nang mga naglalaro sa kalsada masyado eh, no?
Kasi hindi marunong makipag-usap. May mga ganun, may mga nabawasan sa kanila pero may mga nadagdag sa
Nadagdag.
Ano yung nadagdag?
kanila.
Ano nga?
Yung tali, kunyari, salangan mo sila ng mga about mga crypto na mundo, mas mabilis nila mapipick up yun.
Mapaprocess eh, oo.
Yeah.
Tingin ko, halimbawa, oh, ang advantage niya, magaling siya sa crypto.
Kaysa, yun, oo.
Eh, hindi ko naman ipupush sa bata na sa crypto ka gumaling eh.
Oo, mag-crypto ka lang. Oo, tama.
Di ba? So para sa akin, kung pipili ka lang ng training, mas classic pa rin para sa akin
Pero ang pros and cons niya.
Yung basic, di ba?
talaga. Oo, kasi mas importante sa akin yung sociability, yung social skills ng bata
Oh. Yun din ang
Social skills
napansin ko eh.
kaysa masyado siyang matalino.
talaga, social.
Anin mo ba?
Nabawasan sila ngayon sa basic. Minsan naman, pag sobrang basic yung ipapaintindi mo sa kanila,
Yan. Sobra sa advance naman.
Hindi nila nagigets.
hindi nila magets. Ganito lang ka-basic, oh. Ayan, gawin mo lang yan.
Ah.
Sobra sa advance.
Mabagal sila sa gano'n naman. Hindi katulad naman ng mga dating generation, pag basic, gets agad nila.
Oo.
Yung complex, wala na.
Pero salangan mo ng complex na ano, oh, wait, wait, malito sila.
Wait lang, oo, kumbaga.
Yun.
Oo.
So,